One two two one from Sheila May Silbosa from Cognizant, the winner of the
Grabe! Grabe!
Palakpakan po natin lahat.
Oy,
Winner.
Kanino pa siya
congrats!
Ikaw yon?
excited? Yun o!
Gusto, ipamimigay mo na lang yung prize? Ha? Iraraffle tayo ulit? Hindi na?
Grabe, swerte ng Cognizant, no?
Ma'am, tinatawagan
Tayo tayo ulit?
Alright, so siya yung nanalo.
po namin yung nanalo ng fifty thousand pesos. Halika po rito, ma'am.
The winner of the fifty thousand pesos from Cognizant, Sheila May Silbosa.
Halika, ma'am. Halika. Look up, look up na.
Sa, sa, tingin, tingin sa, tingin sa taas, nak. Tingin sa taas. Tapos bunot. Sa, oh, sige.
Binablog ng papa eh.
<laughs> Ah, kita natin. Ah, video natin, kasama natin. Sa video. Sa video, sa video. Hindi klaro.
Che.
Sige, sige.
Ito na, nabunot na.
Halika na, nak. Halika na. Wait lang.
Ay, nako, kaswerte nga naman talaga. Pagka umatendang sa raffle talaga. Asan ba yung mga ano rito? Ang layo ng tingin eh, no? Okay. The grand prize winner of fifty thousand pesos. Sir, kindly input. Thank you.
Yun.
Ticket number na nagsisimula. One,
One. Lahat na may one.
two,
<laughs> One, two.
Wodros mo lang one time.
One, two, two.
one. One, two, two, one from Sheila May Silbosa from Cognizant, the winner of the...
Grabe! Grabe!
Palakpakan po natin lahat.
Oy,
Winner.
Kanino pa siya
congrats!
Ikaw yon?
excited? Yun o.
Gusto, ipamimigay mo na lang yung prize? Ha? Iraraffle tayo ulit? Hindi na?
Grabe, swerte ng Cognizant, no?
Ma'am, tinatawagan
Tayo tayo ulit?
Alright, so siya yung nanalo.
po namin yung nanalo ng fifty thousand pesos. Halika po rito, ma'am.
The winner of the fifty thousand pesos from Cognizant, Sheila May Silbosa.
Halika, ma'am. Halika.
Ticket number one two two one.
Ah,
Pasalamat ka sa pa.
so yun. Congratulations, ma'am. Ah, pwede konti interview. Ah, ano pong feeling ng nanalo ng fifty thousand pesos?
Business! Grand prize pa po.
Kanina ko pa siya nakikita, hindi lumulubay ng tingin sa akin to eh. Parang, bunutin mo ko, bunutin mo ko.
Dahil tsaka siya yung tahimik dito talaga na sa solo, eh, no?
Kaya nga, nagda-, mataimtim na nagdarasal na sana ako mapalad na manalo.
Pwede magpapit.
Ah, okay, sir.
fifty K!
Thank you, thank you again, lahat.
Swerte talaga.
Congratulations!
Lahat ng umattend, maraming salamat. Next year, magsimula ulit tayo. Baka may raffle ulit tayo.
Nay, congrats, Nay, congrats!
Maraming maraming salamat.